Yon, what's up sa inyo mga kabayan? Meron na naman tayong bibigyan ng free foods ngayong araw. Si Kabayan Arnie. Siya yung papadelibera natin na na on the spot schedule sa via Y T Live. At syempre, bibigyan din natin ng free foods yung magdi-deliver sa kanya.
Mamang Guard, ito na yung kay ano, kay Kabayan Jod, yung mag-deliver kay Kabayan Arnie.
Shoutout nga pala sa Team Mamang Guard, Aluwidi Girls. Salamat sa mga volunteers na to kasi inaasikaso nila yung mga mabibigyan natin ng free foods. Sila yung mga nagpe-prepare ng mga pipick upin ng mga volunteers driver natin. Thank you rin sa mga volunteer driver, nakakapagpangiti tayo.
Hello po, Mamang Guard. Thank you so much po. Natanggap ko na po yung free food ninyo and mostly this one, the chili oil. Ang bango, Mamang Guard. Thank you so much talaga. Ang dami niyong natutulungan sa mga kagaya namin hindi nakakalabas. And sana po marami pa kayong matulungan. And um, thank you Lord, makakatikim na ng pagkain Pinoy. And mga kababayan, mga suportahan po natin ang F B page ni Mamang Guard at saka ang kanyang YouTube channel. Maraming maraming salamat po, Mamang Guard. God bless. Thank you.
At yun, mission success. Meron na naman tayo napangiting isang kababayang O F W. Kaya ikaw kabayan, kung gusto mo ng free foods, magpalista ka lang dyan at para ma-schedule ka ni Kumander, magpapansin kayo kay Kumander. Mag-comment, like, share kayo sa aming mga video para mabilis kayo mapansin ni Kumander. Shukran!